No? Bigyan lang natin ng reaction tong ka-plastic nito ni K-Ram, you know, ka-hipokrituhan, you know? Parang ano lang eh, parang pag nakikita ko kasi nga nagsasalita siya ng ganito, tapos ilang beses niya akong kinupa, lalo na yung away namin ni Loonie, na tuwang-tuwa ako dahil nakulong si Loonie. Siyempre, kaaway ko siya. Alam namang mag-ano ako, di ba? Umiyak ako. Siyempre, nilugmok na yung ano ko eh, yung career ko dati. Pinagtulungan ako. At hanggang ngayon, tinitira ako ni Loonie. So kinakampihan niya si Loonie, di ba? Tsaka, away namin yun eh. Bakit nakikialam ka, di ba? Masyado kasi kayong mga iyakin. <laughs> Kaya itong review na to, nahihipokrituhan lang ako. Dahil parang ano, parang pag nakakarinig ako ng ganito, yung tenga ko umiinit, tapos yung ngipin ko nagngangalit sa galit na akala mo naman yung mga santo. At tinuruan ka pala ng tatay mo, tapos ganyan yung asal mo, di ba? So, play natin kung paano siya naging hipokrito, no? Para malaman natin kung anong ano niya.
Pag ginawa nga ng hindi maganda, gawa mo pa rin ng mabuti.
<laughs> Pag ginawan ka ng ano, hindi maganda, gawan mo pa rin ng mabuti. Ay putang ina, wala nga akong atraso sa'yo, kinupal mo ako, di ba? Tapos yung kinupal kita, kinupal ng kinupal mo ako, di ba? Pati doon sa battle, bago magsimula yung battle na hindi naman kita inaano, yung battle natin. Talagang nagtanim siya ng kakupalan doon, solid na kakupalan ang ginawa niya sa akin yun. Halos sa ipahiya niya ako sa mga post niya, eh magbabattle lang kami, di ba? Di ba? Ngayon, sino ang kupal, di ba? So, i-play na pa natin.
Hayaan mong sila mahiya sa ginawa nila sa'yo. Yun, turo sa akin ng tatay ko yun na
Tang ina, tinuruan ka pala ng tatay mo, hindi mo ina-apply sa sarili mo, di ba? Tang ina, hayaan mong mahiya sila sa ginawa nila. Eh bakit ikaw di ka nahihiya sa ginagawa mo, yung pang-aapi mo sa akin dati na ano? At ito yung mga nakaraan, di ba? Yung sa podcast niyo ni Shernan, talagang lubos ang pangungupal mo sa akin doon. Di ba? <laughs> Puta na, napaka-hipokrito na rito, guys. Puta na, nakakaano lang, nakaka-tindig balahibo na may ganito palang tao na feeling matino, pero sa kabila nyo eh, palkups na palkups talaga, di ba? Ewan ko. Play pa natin.
hindi mo kailangang pag ginawa ka ng masama, eh gagawa ka rin ng masama para sa kanya.
<laughs> Tang ina. Puta, angel ah. Angel na luklok sa sina. Talaga ng mga ano ah, anak ng Diyos yata, puta.
<laughs> Tigilan mo na yung pagiging hipokrito mo, boy. Maniniwala lang ako sa inyo kapag hindi ka nangungupal ng iba. Kasi sa yung ginawa mo sa akin, buta, talagang sukdulan yun, hanggang tagos, hanggang tumbong yun yung ginawa mo eh. <laughs> Play pa natin itong mga kaplastikan na ito.
Pag ano mo na lang, na gawa mo pa rin siya ng mabuti.
<laughs> Bugok! Puta na eh, yung bumati ako sa pangungupal mo, ginawan mo ba ako ng mabuti? Bagkos, nilulugmok mo ako at tumatawag ka pa kay Don Pao na ano, parang tulungan ka at kupalin ako sa mga comment pag nagko-comment ako sa mga post nyo. Grabe, ang galing ah. Nakakatuwa naman to. <laughs> Puta, baka kunin ka na ni Lord. Sobrang bait mo. Puta na. <laughs> Tawag na. Puta, nakakagulat to ah. Nakakabilib naman tong asta mo, tol. Grabe to. Sobrang hipokrito na ginawa mo dito. Sobrang mapagmalinis. Pero ako, wala rin naman akong hate na ngayon sa ngayon. Nireview ko lang to dahil gusto ko lang patunayan na huwag ka masyado magbuhat ng sarili mong bangko kung di mo naman kayang panindigan yung, di ba? Kasi mahirap yung nagmamalinis masyado tapos marumi naman pala. At masyadong nagpapapiling biktima sa social media, pero pag gumawa naman sila ng mga katarantaduhan, lalo na sa akin pag nangupal, eh sukdulan hanggang tumbong ng ano, di ba, negro. <laughs> So hanggang dyan na lang tayo mga kapatid. Nakakairita. <laughs> Alright.